Hey guys, this is Tupe and you're still watching Tribe. Gusto mo bang pumunta sa Boracay pero di alam kung anong gagawin doon? Pwes, panoorin niyo to.
Welcome to TRiBE's Jologs Guide to Boracay. Mula sa airport, best bet na ang pump boat ride papunta sa Boracay galing sa Caticlan. Para sa turista o mga non-residents, twenty-five pesos ang pamasahe bukod pa ang fifty pesos na environmental fee at ang fifty pesos na terminal fee. twenty minutes lang, nasa Station three ka na. May limang parte ang Boracay. Ang kilalang White Beach ay ang kahabaan ng Station one, two at three. Bulabog Beach naman ang nasa kabilang side ng White Beach. Dito magandang mag-windsurfing o kitesurfing. Ang Yapak at Manok-Manok naman ang matatagpuan sa part number five o ang tinatawag na Off-White Beach. Sa Yapak matatagpuan ang Puka Beach. Accessible ito by boat o kaya'y tricycle. Balik tayo sa White Beach. Ang daming tao! May gumagawa ng sandcastle, nag-sunbathing, lumalangoy, skimboarding, kumakain at nagko-computer sa beach. At talagang dito masarap tumambay sa Bora, sabi nga ng ilang mga turista.
Station one.
Here, I think. I think I've spent about ninety percent of the time here.
Here, there, here, there, here.
Kita nyo na? White Beach talaga ang gusto ng karamihan. Punta naman tayo sa gilid ng White Beach, doon sa may sidewalk. Aba, ang dami ring makikita dito. May hand-painted t-shirts, accessories at kung ano-ano pang nilalakong beach must-haves gaya ng shades. Pero kung murang pampasalubong ang hanap nyo, tara, punta tayo sa Datalipapa. Sa halagang one hundred pesos, pwede nang makabili ng limang keychains o kaya'y cellphone accessories. Sa t-shirt naman ay kaya pa ring tumawad basta pumayag ang manang tindera. Kung customized tsinelas ang nais nyong iuwi, meron din dito sa Talipapa. Basta tama lang ang sukat at swak sa inyo ang disenyo ay pwedeng-pwede ng pampasalubong. Dried danggit ba o fresh taniging tumatalon-talon pa ang gusto nyong baon? Tanungin natin si Aling Celia kung ano ang perfect na lamang dagat.
Sa unahan, yung mga lobster, tsaka dito sa amin, sa mga isdaan, mga tangigi, blue marlin, lapu-lapu, mga pampasalubong dito, yung mga Pinoy, Pinoy na pang pangalmusal, yon mga Dried, ganito, tuyo, danggit, pusit. Ayan, mga tig one fourth, one fourth, one half, one half yung binibili nila.
Nakakagutom tuloy. Kain muna tayo sa pinakamalapit na karinderya dito pa rin sa Talipapa. Pagdating ng hapon, marami pa rin mga aktibidad dito sa isla. At ang pinaka-inaabangan dito, ang paglubog ng araw o ang famous Boracay Sunset. Sa gabi naman, kung ayaw nyo pang matulog sa inyong hotel, kumain sa labas. Sa halagang ten pesos, may mainit ka ng isaw. O kaya'y manood ng...
The fire dancing part there.
O kung hindi isaw o fire dancing ang trip ninyo, meron ding balot dito sa Bora. fourteen pesos lang, ayos na pantawid gutom at sulit pa sa bulsa.
Halos lahat ng station, pare-parehas lang. Tsamba-tsamba lang po yung ano, kita.
Dahil sa sinusulit talaga ng mga turista ang kanilang pamamalagi sa Boracay, marami sa mga aktibidad nila ay nagkakaroon ng impact sa isla. Pero sana,
I've actually been here several times. Um, lungkot lang kasi parang it's so commercialized na now. You know, I didn't recognize it when I got back here yesterday. So parang sana they can take care of it so that it lasts a bit longer.
from sun up to sundown, sana na-enjoy nyo ang TRiBE's Jologs Guide to Boracay. At sa susunod ninyong beach hopping adventure, you know what to do. Don't forget the sunscreen too!